Babae sa Florida, binuhusan ng nail polish remover ang kanyang boyfriend, sabay sinindihan ito. Naaresto ang thirty-three-year-old na si Melissa Dawn Sellers noong Miyerkules matapos niyang gamitin di umano ang kanyang nail polish remover para sindihan ng apoy ang kanyang boyfriend. Ayon sa pulis, si Melissa at ang forty-two-year-old na si Carlos Ortiz Junior ay lasing at nag-away alas dos ng madaling araw. Kinuha di umano ni Melissa ang nail polish remover na kanyang binuhos kay Carlos bago niya sinindihan gamit ang isang lighter o isang nakasinding sigarilyo ang lalaki. Dinala si Carlos sa ospital para sa severe face burns, pero wala na si Melissa sa bahay nang dumating ang pulis. Pagbalik niya sa bahay makalipas ang ilang oras, inaresto siya ng pulis at dinala siya sa county jail. Hindi na ito ang unang pag-aresto kay Melissa. Siya ay nakasuhan ng battery noong two thousand eight at strong-armed robbery noong two thousand thirteen. Si Carlos ay nasa critical na kondisyon sa Tampa General Hospital.